Yes, mga idol, good morning! <clears throat> SB19 nga. Ay, nung pesto. Yes, mga idol, good morning! 6:25 ng umaga, mga idol. Punta ngayon tayo ng Bocaue, mga idol. Maganda pumunta rito kasi walang NCAP, mga idol. Sunduin natin yung mahal ko, mga idol. Isasabay ko na rin, mga idol, tong review ng PCX ko. Kasi may mga nagtatanong sa akin kung kamusta na daw yung PCX ko after 4 years, mga idol. Kasi nabili ko to 2021, mga idol. No, kung hindi ako nagkakamali, November 2021. Bali, 4 na taon na sa akin. Awa ng Diyos, eh, napakaganda pang performance ito. Wala akong ano nito, tawag ito. Hindi ako nasiraan dito kahit kailan. Ah, hindi, meron pala. Meron pala akong nasiraan pala ako rito, pero hindi ako yung tumirik ba. Tumirik, ano pa ba yung tawag doon? Nagtulak. Never, never ako nagtulak nito. Ang matandaan kong sira nito dati, nung pauwi ako, alam ko pinost ko yun sa Facebook ko, nagblanko yung ilaw, mga idol. Blanco. Wala akong panel. Ayan, yung nakikita nyo na yan, oh. Wala ako niyan. Ang meron lang ako, headlight. Signal light, wala. Headlight lang, kapati ilaw sa likod. Tail light, wala. Brake light. Headlight lang, mga idol. Busina, wala. Kaya, nung nasa Commonwealth ako noon, mga idol, eh, hindi ko yun pinatay, dire-diretso lang ako. Kasi nga, iniisip ko, baka pag pinatay ko to, hindi na mag-start. Kasi nga, parang nawalang battery. Hanggang sa yun, nakauwi naman ako ng bahay nun. Pero ano yun, eh, mga idol, eh, nangyari yun, nung nasa Commonwealth ako, meron kasi akong businang malakas, ano. Nagbubusina ako noon sa mga, tawag ito, sa mga four-wheel na dumadaan sa motor lane, natandaan ko, parang gano'n. Eh, pag busina ko, biglang parang pumiyok ba? Parang naipit. Mahina. Parang piyok siya.
Binusina ko uli. Eh, ganun pa rin. Ang ginawa ko, sinunod-sunod ko yung busina. Yun pala, mali pala yun, idol. Ayun na, nag-ano na yun. Nagblanko, namatay. Hanggang sa nawala yung busina, nawala yung ilaw. Nag-short circuit na pala yun. Nalaman ko na lang yan nung pinaayos ko na yung motor ko. Nung alam ko kasi noon, nung nasira yan, nung nablangko, nung kinabukasan ng mga idol, ano, tinignan ko na. Sabi ko, ah, wala na. Hindi na talaga siya nag-start. De, siyempre, tinanggal ko yung ano, baterya. Siyempre, kasi yung upuan niyan mga idol eh. Hindi kailangan niya yung upuan niya nakabukas kasi nandun yung upuan, ay, yung baterya niya sa upuan. Ngayon, tinanggal ko yun. Dinala ko sa, ay, hindi pala. Mali pala, idol. Ang nangyari pala noon, ini-start ko siya nung umaga. Kung i-start siya. Ini-start ko, alam ko eh. Tama, nag-start yun. Tapos yun, dinala ko sa pagawaan. Kasi nag-start nga eh. O tapos ayun nga, nung una, nung dinala ko sa pagawaan, ang sabi, hindi raw sila gumagawa kasi panel daw sira. Eh, ininsist ko na, hindi sira yung panel niyan, boss. Yung fuse, checkin mo muna kasi sabi kong ganun. Kasi wala akong panghugot ng fuse eh. Although may panghugot ng PCX, siyempre mas maganda pa rin yung expert na magtitingin. Ayun, tinignan niya yung mga fuse. Ayun, may bali nga. Eh, yung fuse itong PCX, may ano dito eh, may reserve, kumbaga. Dahil lang mga idol ha, balikan ko kayo at may tumatawag sa akin.
Siya? Mga
Ah, mahal. Oh, on the way na ako. Tumana. No. Ayun na. Bye, I love you.
Yes mga idol, tumawag yung mahal ko mga idol. Nasa na ba tayo? Nandun na tayo mga idol sa... Ayun, binuksan niya nga yung fuse. Ayun. Nakita niya may spare doon. Pinalitan niya, gumana. Eh, tonto yung mekaniko. Sabi niya na ganun nga. Sabi niya, buti boss, alam mo yung sira ng motor mo. Sabi ko, na-experience ko na dati anong ako'y nagpakabit ng driving light, sabi ko. Kasi yung nagpakabit ako ng driving light, nag-short din. Ganyan din, nawala yung panel. Ayun. Kaya yun, dapat talaga pag ginagawa yung motor nyo mga idol, advice ko lang. Andun kayo palagi para kung sakaling katulad nun, oh, alam ko yung ano nangyari, di ba? Alam ko yung solusyon. Kahit na hindi ako yung expert gumawa, pero may idea ako kung paano gawin. Kasi yung mga expert naman niya, tulad siya, sabi niya kagad, di siya gumagawa nun panel. Hindi niya muna chinek, di ba? Ganon mga idol. O, tapos ang mga napalitan ko lang dito, eh, ayan, yung gulong mga idol. Yung gulong ko, yung sa likod ko, dalawang beses na ako nagpalit. Yung una kong palit dyan mga idol, ang binili ko, Pirelli. Kasi sabi ko branded eh. Saka may konting pera tayo na ano doon, bumili tayo ng Pirelli. Kasi maganda talaga yun, subok talaga yun. Pero tong pangatlo ko na, pang-apat na yata tong ano ko Pirelli. Ah, tama, pangatlo lang pala. Itong pangalawa kong palit naman, nagulong sa likod sa likod idol ah. Yung una, Pirelli. Sa likod pa rin yun nagpalit na ako niyan. Yung sumunod ko is Diamond. Yun. Diamond tire. Kinuha ko sa Shopee yun. Yung Pirelli ko pala, parang isang taon at kalahati eh, na bago ko siya mapalitan. Pero ano kasi yun mga idol, ang tindi ng tinakbo ng motor ko na yun, ng mga bago-bago pa yung motor ko, yung mag-iisang taon, grabe yun. Kasi sumali kami ng Quezon City Endurance version 3 mga idol.
Bali ano yun, 700 kilometer, pero yung actual pagka tinakbo mo nasa 800 plus. 24 hours yun, walang tulugan. Pero kami, hindi naman 24 hours na namin nakuha yun kasi nga, ano yun eh, 16 hours lang. Kaya ako sinabing 24 hours. Dahil hapon pa lang, nandun ka na sa <clears throat> sa Robinson. Siguro nandun kami alas 4 ng hapon. O di alas 4, tapos take off nyo alas 10 ng gabi, ganun. Pero nakarating kami ron, di ba, alas 10 ng gabi. Tapos nakabalik kami sa Robinson alas mga 2, mga alas 2 eh. Panglima kami sa bilang. Tapos ano yun, trio kami, tatlo. <clears throat> Dapat pangalawa kami noon, eh, ewan ko ba. Basta may kwento yun, hindi ko na ikukwento, mahaba. Kaya naging panlima kami, ganun, idol. Grabe yung endurance na yun, ang saya. Napakasaya. Doon, naubos yung gulong ko niyan. Gulong, preno, kasi bago kami sumabak doon, ano namin yan eh, sinubukan namin ng, ano ba, ano bang tawag doon? Dry run kami, nag-dry run. Para alam na namin kung ano yung pupuntahan namin. Yung mga gasolinahan, yung mga bundok, mga likuan, yan. Bali, ang nangyari nung dry run namin, eh siyempre, dalawang beses ka. Parang apat na beses dahil balikan eh. Di ba? Mga idol, grabe ano? Ayun, naikwento ko lang kasi i-plus ko rito yung sinalihan ko na endurance. Pakita ko sa inyo yung mga pictures namin doon sa endurance, mga idol. Tapos, ang pinalitan ko pa rito is, ayun na, nagpalit na ako ng gulong sa harapan isang beses, tapos sa likod tatlong beses. Bali itong gulong ko ngayon na bago, dalawa to. Ano to, Beast Tires. Sa TikTok, ay sa Shopee ko din binili, Beast Tires. O, tapos yung preno ko, yan, papalit ako ng preno palaging sa rear, sa likod. Yan lang naman, lagi pinapalitan preno. Tapos yung belt ko pala, pangatlong beses ko na din pinalitan yung belt ko. <clears throat> Pero hindi ako napuputulan ng belt mga idol. Ano yan, tinitignan ko kasi yung belt ko pag nagpapalinis ako eh. Eh, minsan nakakalimutan kong tignan yung kilometer eh, kung ilan na yung tinakbo. Kaya nga itong last ko na palit, pinicturan ko na yung kilometer para nakikita ko na siya. Tinitignan ko kasi yung belt ko kung may mga uka eh. Pag may uka-uka na, yung may gatla-gatla na mga idol, nagpapalit na ako nun eh. Kaya hindi ako napuputulan ng belt. Bali, pangatlong palit ko na ng belt. Tapos pala idol, ang takbo ng motor ko, ayan mga idol, kung nakikita nyo, 57,380 mga idol ha. 4 years. Grabe no. 57,380. Ano pa ba mga pinalitan ko rito idol? Sa ilaw, wala idol. Hindi ako nagpapalit ng ilaw nito. Wala akong pinalitan. Ito, handlebar. Itong grip. Kasi siyempre, di ba, naluluma. Eh, yung huli ko ngang pinalit dito, yung mumurahin na lang eh. Kasi, wala, ganun din. Basta importante, kasi naka-gloves naman ako palagi. Ngayon lang naman ako hindi nag-gloves. Kasi uulan mga idol. Tapos, ano pa bang pinalitan ko? Wala, yun lang, yung ganun lang. Maintenance lang talaga. Bola! Yun ang pinakang good news ko sa motor ko na yun mga idol. Hindi pa ako nagpapalit ng bola sa loob ng 4 na taon. Saka slider, grabe. Kasi all goods eh. Kasi lagi ako nagpapa-cleaning idol. Every... Minsan hindi naabot ng 5,000 eh. Pero ang requirements kasi 5,000. Minsan 4,000, papa-cleaning na ako niyan. Lalo na kapag ka meron akong ano, rides na malayo. Never pa ako nagpalit ng bola mga idol. Pero may mga reserba na ako ng bola. Bola, slider, yan. Never pa ako nagpalit niyan. Tapos pala, nung dati, mahina tong motor kong marangkada. Hindi nga to ganong maakyat eh. Tumirik ka kami sa Baguio nun. Hindi naman tumirik. Ibig sabihin yung hindi kami nakaahon. O, ano bang tawag doon? Kung tirik man yun. Kailangan ko pang ibaba yung pinsan ko para makaakyat ako sa paakyat. Samantalang yung ibang motor, yung Suzuki Skydrive, nakaakyat mga idol, no? Grabe, no? Pero itong motor ko, hindi ako nakaakyat. Bago pa yung motor ko nun eh. Bago-bago pa eh. Tapos, ang ginawa ko nun mga idol, siguro mga ilang ano, pinaregroove ko yung bell.
Ilalagay ko sa screen kung anong itsura nung regroove kung may makukuha tayo sa net. Pero alam ko meron. Ilalagay ko to sa screen yung bell na naka-regroove. Pag niregroove mo yung bell, ang ganda mga idol. Wala kang dragging. Ako, hindi naman ako expert ha. Based on experience ko ha. Tsaka, unting piga mo lang, arangkada ka agad. Tapos, lumakas sa akyat. Lumakas sa akyat mga idol. Gigilid muna ako mga idol. Pakita ko sa inyo yung ano ko. Hanap ako ng gilid dito na hindi delikado. Pakita ko lang yung PCX ko kung ano na itsura. Yes. Malawak naman tong kalye na to mga idol. Hindi naman tayo rito masasagi. Ayan mga idol, oh. Pag sa malayo. Ito yung gulong ko mga idol. Ito yan. Yung Beers Tires. Bago-bago pa yan. Sumabak na yan sa... Saan na ba sumabak? Quezon. Oh, wala naman akong ano dyan. Pinalitan pa gano'ng mga idol. Ayan, ganyan lang. May mga gasgas kasi natumba yan noon eh. Ayan ang itsura nung PCX ko mga idol. 4 years mga idol ah. Madumi kasi hindi pa tayo nagkarwas. Si tatay nagkakarwas eh. Yung spec ng PCX ko mga idol, 160. Ipa-plus ko sa screen mga idol. Kasi hindi ko naman kabisado yung mga sukat-sukat ng gulong, mga ganyan-ganyan na yan. Pero nasa internet lang yan mga idol. Ipa-plus ko sa screen yan mamaya. Yung performance nito mga idol, nung bago to, hinataw ko to sa may ano, Nueva Ecija. Papuntang Nueva Ecija kasi nagpunta kami ng Baler yata nun. Kung natatandaan ko, alam ko, nag 130 ako ron eh. Kasi napapanood ko sa review na may kayang mag 130. Tinitingnan ko yung speedometer ko eh.
Nagwa 120. Tapos tingin ko 129. Ba, sabi ko, kaya pumalo. Pumalo ng 130. Pagka 130, hindi ko na pinilit. Kasi tingin ko yun lang yung kaya niya. Pero ngayon, hindi pa ako nakakapagpatakbo uli ng simula nangyari yun mga idol. Yes mga idol, titingnan ko ngayon yung takbo nito mga idol. Kung hanggang saan naabot to, yung speed nito. Tingnan natin yung performance ng PCX. Pero mukhang hindi ko mapapatakbo ng ano to eh. Madulas eh. Pero tingnan lang natin kung mabilis pa ba. Di ba? Pero ako, ako naman gumagamit nito. Mabilis talaga. Lalo na sa patag mga idol. Pakurbada mga idol eh. Kurbada mga idol. Daming sasakyan mga idol, pero sige natin, hatawin natin. Oy, may motor oh. Huwag ka nang kumaliwa idol. Ako muna. Testing lang. Kurbada idol eh. Oh. Mabilis talaga tong PCX kung sa pabilisan lang. Huwag mo lang ako dalhin sa mga adventure road mga idol, sa mga rough road, paakyat, bundok. Pero kung city, abutin ka sa akin mga idol. Abutin ka sa PCX. Lalo na pag ano, yung rekta, diretsuhan, nakaw.
Yes mga idol, nandito na tayo sa Philippine Arena. Mukhang may concert mga idol ah. Oh? Mukhang may concert. Ito yung Philippine Arena idol. Ang ganda no? Parang spaceship yan. Pag doon ka galing sa kabila. Yan oh. Tingin ko may concert. Pagka ganito na mayroong mga barrier sa gitna, tapos marami nakaparking, saka may nagta-traffic, may event. Oh, hindi natin sabihin concert kasi baka mamaya walang concert eh. May event mga idol. Kaya mamaya traffic dito. Buti na lang maaga tayo. Ito sinasabi ko mga idol. Ganda oh. Ganda rito mga idol duman. Dami nagja-jogging mga idol. Ayan, tollgate yan mga idol. Pag ikaw naging kamote ka rito, pag kumaliwa ka, doon ka na. Mabilis ka mapupunta doon. Papuntang Manila. Mabilis ka rin matikitan, idol. Maganda rito, idol. Punta ka rito. Paggabi, mga idol. Ganda rito paggabi. Dahil kainan. Ito yung ano ng Bocaue, mga idol. Munisipyo. Hoy, mga taga Bocaue dyan. Shout out sa inyo. Yes, mga idol. Kung nanonood ka pa, mga idol. Palambing naman sa'yo, mga idol. Pa-subscribe naman ang channel ko. At huwag mong kalimutan i-click ang button para sa updated kong video, mga idol. Yan to, mga idol, oh. Dami ng ano niyan. Tawag nito, kainan. Nakalimutan ko lang yung tawag dito sa ano, Banchetto yata ang tawag nila dito eh. Yan oh. Paggabi, nako, kumukuti-kutitap. Ang daming sasakyan dito. Daming nakaparking dito, mga idol. Paggabi. Puro kainan kasi yan, mga idol. O dito may mga yan oh. Ito, may lettuce mga idol oh. Oh, yan mga idol. Yan. Pares.
Ito yung masarap daw na lugaw pero hindi ko pa natitikman mga idol. Kasi may lugaw sa San Jose na talagang legit masarap talaga yun eh. Pero sabi nung mahal ko, masarap din daw ang lugaw talaga dyan. Dito na tayo malapit sa aking mahal mga idol. If you're not... Oh, may St. Paul College mga idol. Oh. Kaya lang hindi maganda yung ano, kalsada. Wow, may O-save na mga idol. Oh. Pag dinire-diretso mo to idol, MacArthur Highway ito. O-save na mga idol. Daan tayo mga O-save mamaya mga idol. Wow, Stride Coffee. Laki ng coffee shop dito mga idol ah. Mukhang marami nagkakape dito. Ay mga idol, ito yung bahay ni ano mga idol, Madam Inuts. Kung kilala yung si Madam Inuts mga idol, yan ang bahay niya. Ayan oh, yung kanto na yan mga idol. Ayan oh, ayan picture niya, nakita niyo. Ayun, yung maliit oh, yung maliit na ano doon. Si Madam Inuts mga idol. Bahay ni Madam Inuts. Shout out sa'yo, Madam Inuts. Malapit na tayo mga idol. Kaliwa tayo mga idol kasi palaging dinadaanan yun. Dito hindi gaano. Tsaka mataas yung humps dun mga idol. Yes mga idol. Binabati ko pala mga subscriber ko dyan. Yung mga legit na subscriber ko na laging nakasuporta sa akin. Mabuhay kayo mga idol hanggat gusto nyo. Ganon din sa aking mga viewers na nanonood at nag-aalangan pang mag-subscribe mga idol. Mabuhay ka din mga idol. At lalong-lalo na sa mga basher ko dyan mga idol.
Huwag ka nang magalit sa mga idol kong binabanggit, mga idol. Peace, mga idol. Kung nanonood ka pa, mga idol, huwag mong kalimutan mag-subscribe and click the button para sa updated kong video. Hanggang dito na lang ako, mga idol. Nandito si tatay ni Mahal. Ay. Salamat sa panonood mo, mga idol. Mabuhay ka hanggat gusto mo.